Kain tayo, guys. Time check, maaga pa. Almusal na kami bago kami maglakad-lakad. Almusal lang to, pero parang Tanghalian na.
Tanghalian.
Breakfast, tanghalian. Pero yung oras na ito, breakfast pa lang.
Tapos ang mga amo, pag nag-breakfast sa ganitong oras, ang hapunan nila alas 3.
Nagmag lang sila.
Ikaw, kumain ng ganitong oras.
Ang amo ko, 1:30. Ay, 1 o'clock.
Dapat ito na lang kinuha mo kanina. Masarap naman, ang lambot.
Baka hindi pa magustuhan, di ba?
Ngayon lang may ganito sila eh.
Ang baka naman, kapag walang ganito, hindi masarap, di ba? Pagka puro laman, dry na dry.
Sa atin yan, ginagawang sabaw eh. Sinasabawan.
Pero super lambot, ano?
Bakit nagtulong mo sa akin? Doon ka ah. Vlog mo yan.
Para makita.
Ano, nakiramram? Wala mo na ako tatay.
Ang laking subo ko ay.
Bumibili ako ng ganito kasi hindi ako nakakakain ng ganito. Doon sa amin, sa Hero, wala silang tinda. Dati meron. Pero ngayon, Wala na.
Ayaw ko ng broccoli. Kahit nagluluto ako, hindi ako ano, kumakain.
Ako ganito.
Wala na gulay, gusto ko wag lang yung talong. Saka yung sitaw. Hindi ko paborito yan. Pero kumakain ako.
Pero hindi mo gusto mas palagi. Hindi gusto.
Kasi yung alugbati. Ayaw ko niyan.
Gusto ko alugbati.
Lalo kung lagay sa munggo.
Parang kapitbahay namin eh, si Maestro. Kapal daw yung tanim niya. Mga pamilya ko ang kumukuha.
Anong gabi?
Pwede rin nila.
Madali lang naman tumubo yan.
Guys, dito lang kami talaga nagtatambay pag nag-off kami.
Kasi masarap dito ang ulam.
Maraming pilihan.
Masarap kasi ang ano dito, maraming pagpipilian. Saka masarap ang luto nila.
Masarap ang ulam dito.
Kaya lagi ng mga videos ko galing pag nagde-day off dito lang palagi. Saka dito marami kang mabibili na hindi ka afford talaga.
Kaya sa bulsa.
Mga damit namin guys dito binibili sa FOS. Yung mga branded-branded, di namin kaya. Kaya kung kakayanin.
Kaya, kung gusto mong bumili.
Pero
Pero kung
mas ano, mas uunahin mo na yung ibang
bagay,
Pangangailangan.
pangangailangan.
nakabili ka nga ng 2,000 ringgit na cellphone. Yung <laughs> magkano na yun? Sabi mo ng 30 yung 2,000 ringgit. 26,000.
Mahigit Parang siya na yun.
Oo, may 26,000.
Kasi naman, tayo naghahanap buhay. Bigyan rin natin
Hindi naman para sa pamilya, para sa sarili.
natin ang sarili natin ng kasiyahan, di ba, Mars?
Sige guys, bye-bye na. At enjoyin muna namin ang pagkain.
Kumain.
Happy lunch. Ay, happy breakfast pala. Breakfast pa lang namin to guys. Mamaya kakain ulit kami. Bye!